Hi, I'm Neri Miranda. Isa akong housewife. Mahilig na ako magluto bago pa ako mag-asawa. Sineryoso ko lang pagluluto nung naging housewife na ako. Gusto ko lang i-share sa inyo ang mga recipes na natutunan ko, naimbento ko, at mga paboritong pagkain ng asawa ko. Huwag kayong matakot mag-aral magluto. Wala sa edad yan. At iba talaga yung pakiramdam kapag ikaw mismo ang nagluluto para sa pamilya mo. I am sure kaya nyo rin gawin lahat ng mga niluluto ko at binibake ko. Kaya magsimula tayo sa mga simpleng recipes na kayang-kayang gawin ng lahat. Welcome to Neri's Kitchen! Ito yung version ko ng binagoongan. Nilagay ko na rin sa kawali para dagdag presentation. Medyo maarte kasi ako sa paghahain sa lamesa. Ayaw ko rin kasi yung pagkatapos lutuin, itatambak lang sa mga plato yung mga ulam. Ewan ko, feeling ko nakakabawas appetite. Siyempre, dapat kahit nasa bahay kayo at kahit kayo-kayo lang kakain, dapat effort pa rin. Hihintayin niyo pa ba na may mga bisita para ilabas yung mga magagandang plato at baso niyo? Dapat, mas-spoil niyo yung sarili niyo kasi you deserve it. Lagyan ng asin yung liempo at ihawin. Ihawin din ang talong. Igisa ang bawang at sibuyas sa konting oil. Ilagay ang alamang. Timplahan ng suka at asukal. Kapag masyadong masabaw yung alamang na nabili, isalin yung sabaw sa ibang container. Igisa uli ang alamang, tikman at timplahan ng suka at asukal kung maalat pa. Pag okay na yung lasa, ipatong na ang inihaw na talong at liempo. Super dali lang, di ba? Kayang-kaya nyo rin yan. Kahit hindi kayo mahilig o marunong magluto, magagawa nyo yung mga recipe ko. Matutuwa pa sa'yo si Mister. Tapos, kung meron kayong hilaw na mangga, edi solve na solve na. Yun lang. Ginawan ko ng merienda ang asawa ko, ang ham and egg sandwich. I-melt lang yung butter sa pan, tapos lutuin yung ham. I-saute yung onion sa butter para tumamis. I-toast yung bread with butter.